Knowing this person who has a lot of criminal records, Mr.
Well,
Chair.
Parang hindi naman po sa maganda yung sinasabi ni ano no ni Senator Jinggoy Estrada patungkol sa akin. Para namang ako talagang hinuhusgahan, eh ako'y may kaso pa lang at hindi pa napapatunayan sa hukuman. Hindi kagaya po ang ating butihing senador ay na-convict na po.
No,
Ay wag naman po. Ganun ako po, Your Honor.
Alam mo, alam mo, Mr. Morales, alam mo, Mr.
Hindi, Senator Jinggoy, Senator Jinggoy, please, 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 please.
Morales, huwag mong pakikialaman yung kaso ko. Problema ko yon. Yung kaso mo ang ayusin mo.
Your Honor.
Ha?
Morales, meron kang sinabi last hearing about yung video na kinukumbinsi ka ng mga tao o ng tao na to be silent, huwag na mag testify sa committee na ito.
Yes.
And you said it is covered with video.
Yes, Your Honor.
And
Audio.
ito lang sa akin ha, before I continue. Ang sa akin lang kasi, ang problema mo, inuna mong pinalabas doon sa programa ni Maharlika yung video mo kaysa dito sa committee na ito. That's, alam mo, you are ongoing yung ating Senate investigation. Eh, ano bang makapaghihintay ka ba makapaghintay na i-present mo muna sa committee na ito bago mo isiwalat sa publiko yung video na hawak mo? Ako lang, that's, wala kang binabayulit na batas, wala kang binabayulit na kuan dito sa Senado, na rule sa Senado, pero ako lang, sumama lang ang loob ko dahil anong tingin ng mga tao ngayon? Nauna sa programa ni Maharlika yung video mo, bago natin ipakita dito sa committee, para bang lumalabas na ang committee na ito ay sunod-sunuran sa kung anong pinapalabas ni Maharlika. Ang committee na ito sunod-sunod lang kung anong gusto nila mangyari, susunod ng committee na ito. Dapat na naisipan mo yan na dapat dito mo una pinresent.
Sorry, Your Honor.
Ha?
Sorry.
Siguro naintindihan mo yung hinanakit ko as chairman.
Naintindihan ko po, Your Honor.
Kasi parang ayaw ko man na makipagkumpiyansa sa makipagkompetensya kung gaano ka popular si Maharlika sa kanya mga vlog-vlog. Wala po, that's beyond the point. Ang akin lang is, sana you have the respect to this committee na sabi mo, i-present, pasensya ka na, ma'am, i-present ko ito sa committee, huwag ko munang i-present sa iyo, unahin ko muna yung committee dahil that is official venue. Itong sa iyo naman is ibang venue ito. Outside of the legislative inquiry na ginagawa itong yung vlogging mo. Dapat ganun sanang sinabi mo. Sana maintindihan mo yung hinanakit ko, ha? Kasi ang tingin ng tao, susunod-sunuran tayo sa programa ni Maharlika.
Yes, Your Honor.
Kung ano pinapakita niya, susunod kami. Di ba? Yun lang sa akin.
Yes, Your Honor. Patawarin niyo po ako. At hindi na po maulit yun, Your Honor.
Kung meron pa tayong succeeding hearing, hindi na maulit. Pero kung nandito sana si Atty. Ochoa, tapos na sana itong hearing na ito. But anyway, sana yung video na sinabi mo.
Your Honor, andito po, bali downloaded po dun sa ano no, sa CCTV. At hihingin ko lang po yung conformity nung aking kaibigan na si Mr. Romeo Enriquez at yung kanyang kausap na si Mr. Eric Santiago para marinig ko mismo sa kanila kung papayagan nila na
Wala na, hindi ka na pwede maghingi ng kasi napalabas na doon sa social media.
Ay, yes, Your Honor. Andito po.
At saka this is a formal Senate inquiry. Hinihingi namin yung video niyan. So, please share with us.
Mr. Chairman, before he does, and I'm not objecting to showing the video, whatever crime was committed, to name one would probably be anti-wiretapping, has already been committed, <laughs> Your Honor, because it was already made public without the consent or prior consent of those in the video.
Yes.
So he cannot raise that belatedly now. And ginawa na niya eh. So kung may krimen man pong nagawa na kayo, nagawa na eh. Unless, ngayon, nandun na rin naman po yun, nilabas niya, ilang beses nang pinapaulit-ulit, hindi na po dahilan yun para hindi palabas ngayon.
Yes, Your Honor.
Okay, noted, noted. Please, sana yung video.
Mr. Chair.
Nandito po, Your Honor.
Please show the video.
Mr. Chair, kailan mo sinubmit kay Maharlika yun? Kailan mo binigay?
Hindi po sinubmit.
Okay, kailan mo binigay?
Bali, doon po nung in-interview po ako,
Hindi, ganito,
nung isang gabi.
Ano yung isang gabi?
Nung isang gabi po, maliban dito sa araw na
Sino na una? Yung hearing dito o yung pag-interview mo kay Maharlika?
Nauna po yung hearing, Your Honor.
Ha?
Nauna po yung hearing, Your Honor.
Nauna yung hearing.
Yes, Your Honor.
Pero binigay mo, pinalabas ni Maharlika, nauna itong hearing. Dapat inuna mo nga itong ano, tama si Senator Bato. Dapat binigay mo muna dito sa committee to. Eh bakit mo binigay kay Maharlika?
Your Honor, hindi ko po ibinigay. Ako po mismo yung nag-play nung video na blurred po yung ano, blurred po yung identity nung tao na naandun at yung ano no, wala po akong binanggit na pangalan doon, Your Honor.
Oh, whatever.
Yung ito po yung ano no, nandito po yung itsura ng tao na hindi siya blurred. Yun po yun, Your Honor.
Are we going to allow it to be played, Mr. Chair?
Senator Jinggoy?
Are we going to allow the video to be played here?
Mr. Chairman.
Since nakita-
Yeah, but for me, for For transparency, I'm willing to see that video. Go ahead, Senator Tolentino, before you play.
Just another interjection.
Senator Tolentino.
Perhaps, Mr. Chairman, moving forward in future hearings being handled by your committee and other committees handling sensitive information, the affirmation to be, the oath to be subscribed to the resource person should likewise include a clause that henceforth all evidence, testimonial or documentary, should be given first to the committee investigating the matter, Mr. Chairman. So that's another amendment to your administrative procedure, Mr. Chairman.
Thank you for that input, Senator Tolentino. Henceforth, we will do that. We will do that maybe. Kailangan na rin gawin yan. Otherwise, please show the video.
How long is that video? Gaano katagal yan?
Padre, ganito, tayo mga magitan.
Your Honor, meron pong isang kopya dyan, yung CCTV po dun sa dining.
Okay? Kasi nga yung mama,
Yung wala, hindi po blurred yung ano, yung tao.
Binablurred mo pa na sinabi mo naman yung pangalan na yan last hearing.
Your Honor, yung po ano, meron po tayong mas malinaw na kopya.
O yung nga, bakit pa binlurred mo na sinabi mo na mga pangalan nila dito noon eh. Pati yung pumunta sa bahay mo. Oh, yung klaro, yung walang blurred-blurred.
Padre, ganito, tayo mga magitan. Okay? Kasi nga yung mama, ha? Hindi, ganito, pakinggan mo muna, kuya. Ganito, kuya. Nung pumutok yan, nagkausap kami. Sabi ko, kuya, masalimuot yan. Nag-aaway ang Duterte at Marcos. Okay? Huwag kang maki... Kaya nga ganito, padre. Hindi.
Teka, stop muna. Sino itong nagsasalita? Stop mo muna yung video. Sino itong nagsasalita?
Si Mr. Romeo Enriquez, Your Honor.
Sino siya?
Ay,
Okay.
siya po. Yun.
Yung medyo walang buhok, ikaw yon?
Opo, ako po yung ano po, Your Honor.
Pwede pasimulan ulit kasi mahina masyadong sounds. Pakisimulan ulit. Lakasan yung sounds.
Oh, hindi, ganito, padre, ganito. Tayo mga magitan. Okay? Kasi nga yung mama, Ha? Eh, hindi, ganito, pakinggan mo muna, kuya. Ganito, kuya. Nung pumutok yan, nagkausap kami. Sabi ko, kuya, masalimuot yan. Nag-aaway.
Technicals, pakiayos yung ating kwan.
Internet, sir.
Ha?
Internet, sir.
Kakahiya naman tayo.
Mr. Chairman. Mr.
Yes, go ahead, Senator Chiz.
Chairman, may I ask Mr.
Recording in progress.
Morales, sino po yung kausap ni Ginoong Enriquez? Sino po yung kausap niya sa telepono?
According to Mr. Enriquez, si Eric Santiago, Your Honor, alias Picoy.
Dito po. Mr. Chairman, live naman nandito yung dalawa. Imbis na pinapanood natin sila doon, ayaw niyong tanungin na lang sila kung ano yung pinag-usapan nila.
Hindi,
Kasi andito naman po sila eh.
Yes, but very material yung recording. Baka mamaya, ibang sabihin nila dito, iba yung napag-usapan nila dyan. So pakinggan muna natin yung pinag-usapan nila dyan bago natin sila tanungin isa-isa. Dahil baka mamaya, iba yung recorded, iba yung sasabihin nila dito ngayon. So mahuli natin kung sinungaling sila. So, yun lang sa akin. Kung, anyway, very short clip lang naman yan eh. Very short clip lang naman yan.
Habang wala pa, total naman, Mr. Chairman, pag iba sinabi nila bago palabas yung video, ganun pa rin naman yun, huli pa rin eh. Habang hinihintay natin hanggang maayos yung technical lang.
Okay, sige.
Yung technical problems nila.
Yes, go ahead. Yeah. Morales. Bakit? Sino yung nakatayo, nakausap na nandun sa tabi mo?
Si Mr. Romeo Enriquez, Your Honor.
Romeo Enriquez.
Yes, Your Honor.
Turo mo. Ito.
Opo, siya po.
Okay. Yung kausap niya sa linya, sa kabilang linya sa cellphone. Sino?
Si Mr. Eric Santiago, Your Honor, si Picoy.
So, Morales, ay Enriquez, inaamin mo, ikaw yon. Okay. Pico, Santiago, ikaw yung kausap sa kabilang linya?
Yes sir, pwede kong i-deny pero aaminin ko po na ako po yun.
Ikaw yon. Okay, thank you.
Mr. Chair, pwede ba malaman kung ano sila, PDEA agent ba rin sila o we are not familiar?
Yes.
Magandang
Your personal circumstances, please.
Yes, Mr. Senator, magandang tanghali po. I am now with the Department of Justice, Office of Cybercrime, as investigation agent, Your Honor.
Before, you're with PDEA?
Yes, Mr. Senator, I've been with the Philippine Drug Enforcement Agency for almost 15 years.
15 years. Okay.
Okay, right now, what is your job?
Are you connected still with DOJ?
I am not, No, DOJ, Mr.
Now?
Senator. Yeah.
At present?
Yes.
What is your function in DOJ? What is your job? Again?
I am an investigation agent from the Office of Cybercrime, Your Honor.
All right. Mr.
Eric Santiago, anong trabaho mo ngayon?
Santiago?
At anong previous trabaho mo?
Sir, magandang umaga po sa inyo. Ako po si Eric Santiago.
Yes.
Dati po ako sa Napolcom. Naka-assign po ako sa Inspection Monitoring Investigation Service nung araw. Na-drop from roles po ako noong May 2022.
Why?
Wala po kong, hindi po ako nakapasok, sir. Nagkasakit ako.
Sakit ka.
Yes, sir.
How are you related to General Dionisio Santiago?
Sir, wala po kung ano, sir.
Wala, wala.
<laughs> Wala, sir.
Okay.
Mr. Chair, ano dating trabaho mo, Picoy?
Sa ano po, sa Napolcom po, Police Inspector 2 po ako.
Pulis ka dati?
Recording in progress.
Hindi po, Police Inspector 2 po, item po yun sa Inspection Monitoring Investigation Service po.
Okay. So ngayon,
Sir, wala na po akong trabaho, sir.
Wala kang trabaho ngayon.
Yes, sir. Yes, sir.
Meron kang sinearch namin yung pangalan mo sa Napolcom. Meron kang mga kasong robbery extortion at saka kidnap for ransom. Ano po itong mga kaso na ito?
Kulang, kulang pa po yun, sir. Marami po ako naging kaso.
Bakit? Talaga bang blue violator ka? At dami mong kaso?
Hindi po. Sa awa naman po ng Diyos, naging kaso lang sila, sir.
Ha? Ha?
Naging kaso lang sila, sir.
Naging kaso.
Yes, sir.
So I am not judging you through your case.
Yes, sir. Yes, sir.
Kahit na kumbiktado ka, hindi pa rin kita judge.
Yes. Maraming salamat, sir.
But the fact remains na may kaso ka.
Yes, sir. Yes, sir.
Napolcom, ano bang status ni Picoy sa Napolcom?
Your Honor, eh, hindi na po siya kawani ng Napolcom mula nung May 9, 2022. Natiwalag po siya dahil po dun sa naawol po siya, leave without official leave.
Awol.
Opo.
How about yung mga kaso niya na robbery extortion at saka kidnap for ransom?
Hindi po na ihain sa amin yun. Meron kaming nabalitaan na dati na-involve siya doon sa kidnap o ransom sa isang Korean national. Subalit na i-dismiss po ito ng piskalya.
Okay.
Nung isa naman yun doon sa usapin na meron daw siya napulot na cellphone, subalit hindi naman po nakarating sa amin yung reklamo eh, sapagkat na-declare na siyang AWOL bago pa lang namin na i-file yung kaso. Kaya ganun.
Thank you. Thank you for that information.
Mr. Chair, pupunta tayo sa conversation nilang dalawa.
Yes, okay na yan? Okay na? So, sige, please play.
Kaya ganito, padre. And then, Yun, kuya, padre, no, naiintindihan ko yun. Kaya uulitin ko, padre, yung mama, hindi niya ginusto ang sitwasyon niya. Hindi niya ginusto, padre. Never. Kaya kong iparating yung mensahe. Pero yung sariling desisyon, kaya nga, ibig sabihin, padre, naiintindihan, padre, marunong tayo humawak ng impormasyon. Ang sinasabi ko, padre, kung ano magiging desisyon niya, sa kanya yun, padre, di ba? Kasi kabubuti niya yun. Eh, siyempre ako, itutuloy ko. Hindi ko babanggitin kung sino yung gustong mga pangalan na sinasabi mo. Wala akong babanggitin. Ang sinasabi ko, yung solusyon, remedyo, or what, siya magdidesisyon sa sarili niya. Padre, di ba? Hindi, hindi, hindi. Tulungan natin, padre. Kasi siyempre yung mama,
Alam mo yun, papatayin yan. Baka masagasaan yan o ano mangyari dyan. Alam mo naman, okay, sa sakit sa puso, mamatay yan. Alam mo naman yun. Maraming paraan para matay ng tao na yun, hindi na yung binabaril.
Sige, sige, padre. Ganun na muna. Para nasa Cavite ka. Ah, padre, ano lang, keep in touch, ha? Keep in touch. Ah, ibig sabihin, hindi, ibig sabihin, hindi, pare, kilala ko na. Ibig sabihin na tumawag si Bam pala, kay James. Oh? Sige, sige.
Nandito ba si James Escobar, Comsec? Oh, ano sabi? You include him in the subpoena? Ha? Next hearing?
Mr. Chairman, Mr. Chairman, can we be furnished with the witnesses, their criminal record?
Yes.
They'll be asked to testify here in the Senate. I'm curious, I'm very concerned na meron po silang criminal record and past cases. So baka ma-update po. Maybe we can ask for an update on what these cases are, what the status of these cases.
Yes, Napolcom, since empleyado nyo ito, I'm sure you have records of the cases of Santiago and also DOJ. We will ask kung merong criminal cases ito si Enriquez.
Yes, Your Honor, I will comply. In fact, I have all the documents with me.
Okay, please submit to this committee.
Yes, Your Honor.
And also, Napolcom, ikaw rin na Eric Santiago, sinasabi mo, hindi lang yun ang kaso mo, mas marami pa.
Yes, Your Honor. We will comply.
Ibigay mo dito lahat ng kaso mo para malaman natin kung sino ang astig. Ha? Sige, thank you.
Mr. Chair, off topic.
Yes.
Ano status ng mga kaso mo, Pikoy?
Sir, yung iba po na dismiss na, yung iba sir, under appeal sir.
Walang conviction?
Yung robbery extortion sir, under appeal po. I-appeal po namin yun.
Hindi ka na-convict?
Na-convict sir, pero ina-appeal po na.
Join the club.
Thank you sir, salamat po.
Welcome.
Thank you sir.
Mr. Enriquez, ano ba yung conversation ninyong dalawa?
Yes, Mr. Sen.
Mr.
Mr.
Chairman, bago po yan, bago, with the permission of Senator Jinggoy, we just saw a video which Mr.
Yes, go ahead.
Morales took from his own recording of the CCTV in his house.
Recording in progress.
Would that be correct, sir?
Yes, Your Honor.
Putol po eh. Sino po nag-edit?
Yun po yung downloaded po doon sa, dito po sa,
Hindi po, putol po eh. Hindi pa naman sila nag-goodbye sa isa't isa eh. Wala na eh.
yun po, nag-automatic po yung, Your Honor, dito sa memory sa cellphone, Your Honor.
Eh, nasan po yung kabuuan? Ang hirap naman po magpresenta tayo ng video na pinutol lang po sa kagusto nating iputol doon. O nagkataong yun ang sabi ng cellphone. Kabuuang video po, nasan po?
Nandito po sa cellphone, Your Honor.
Pakisubmit po sa komite, Mr. Chairman, if you may.
Yes, please submit to this committee the unedited recording of your CCTV.
And number two, yes.
Your Honor, yung, opo,
And number two, sino po naglagay ng mga dialogue?
bali, nagpatulong po ako sa pamangkin ko po.
Sino nga po? So kayo na lang po ang nag-supply ng mga nakasulat doon. Hindi naman po yan AI na lumalabas doon sa CCTV nyo na yung sinasabi ay lumalabas.
Ay, hindi naman po, Your Honor.
So interpretasyon nyo na lang po yun, yung mga nakasulat doon.
Based po doon sa sinasabi po.
Sa pagkakarinig nyo.
Opo.
Apo. Thank you, Mr. Chairman.
Thank you, thank you.
At yun naman po, bali, kinonfirm naman po nung kaibigan ko, si Mr.
Yes.
Romeo Enriquez po.
Unang tanong, bakit nandoon siya sa bahay mo? Si Mr. Romeo Enriquez.
Bumisita lang po siya na bilang kaibigan at may dalang candy.
Yun lang.
Opo. <laughs> Kasi nga po, napanood niya po ako noong April 30. Napanood po niya ako doon yung sa nagkaroon po ng Senate hearing noon April 30, kinabukasan May 1. May 1. At napadaan lang siya sa bahay. Ngayon, nung nag-uusap kami, nagkukwentuhan kami patungkol dito sa Senate investigation, ang sabi niya, tumatawag sa kanya itong Eric Santiago na Ano, sabi niya, kilala mo naman yun. Oh, sabi ko, kilala ko yung taga Napolcom.
Do you think kasama yun sa plano niya pagpunta sa bahay mo na mag-uusap sila or kuwan lang, coincidental lang na tumawag si Santiago?
Ay, hindi ko po alam kung meron na silang previous na pag-uusap o ano man po. Basta yun lang po.
Kaya nga, that very important na i-submit mo to this committee yung unedited recording para kailangan natin yon.
Mr.
Yes, Your Honor.
Mr. Chair, how can we be sure if the video that is going to be presented before the committee is totally unedited?
Yes. We will
Knowing this person who has a lot of criminal records, Mr. Chair.
Well, we will seek the expertise of the PNP Anti-Cybercrime Group. Alam nila yan kung yan ay pinagputol-putol o unedited yan. So, yung buong recordings mo, okay lang sa'yo kung papuntahin ko sa'yo yung PNP Cybercrime Group para to retrieve the recording. If it's okay with you.
Your Honor, ay parang hindi naman po sa maganda yung sinasabi ni ano no ni Senator Jinggoy Estrada patungkol sa akin. Para namang ako talagang hinuhusgahan, eh ako'y may kaso pa lang at hindi pa napapatunayan sa hukuman. Hindi kagaya po ang ating butihing senador ay na-convict na po.
No, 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 please.
Ay wag naman po ganun. Ako po, Your Honor.
Alam mo, Mr. Morales, alam mo, Mr.
Hindi, Senator Jinggoy,
Morales,
Order, point of order.
Senator Jinggoy, please, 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 please.
huwag mong pakikialaman yung kaso ko. Problema ko yon. Yung kaso mo ang ayusin mo.
Your Honor, ang kaso ko po, Your Honor, hinaharap ko naman po.
Ha?
Please, dali, dali, order, order, order.
At ako hindi ko po tinatakbuhan.
Please, silence. Una, Mr. Morales, please do not question Senator Jinggoy dahil trabaho niya yan bilang senador at vice chairman ng committee na magtatanong sa iyo. Pero kung sinasabi mo na nasaktan ka dahil ikaw akusado ka pa lang, siya konbiktado na, tapos pinapalabas na masama ka, well, that's your opinion. But please, kasi insulting yan on the part of this committee. Hindi lang sa person ni Senator Jinggoy, pati ako as chairman, para bang harap-harapan, pinapahiya mo yung committee. Ako, I'm just advising you. Hindi ako galit sa'yo, just giving you a piece of advice. Si Senator Jinggoy ay nagpe-perform ng kanyang mandato as vice chairman of this committee. Kaya expect mo lang rin na magalit siya kung sinabihan mong ganon. And we expect also na yung opinion mo na ganon. Oh, pero sana huwag tayo humantong sa personalan dito, ha. Mawawala tayo sa ating objective.
Mr.
Okay?
Yes, Your Honor, patawarin niyo po ako.
Chair.
At nabigla lang po ako.
Please refrain, refrain from doing those personal kwan.
At nagpapaliwanag lang po ako.
Mr. Chair, may we ask that the said statements be expunged from the records of this committee?
So, any objection?
Hearing none, Comsec, as ordered by the chair, you expunge those statements from the record of these proceedings. So ordered.